Ay giant Lomi overload naman nga ni ho ang alutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. Samahan niyo kami sa aming photoshoot para sa aming gasolinahan. Ay for the go! Ay pagkagising nga ni ho namin kaninang umaga mga kamangyan ay malamig-lamig ho talaga yung panahon. At alam nyo naman kapag gayon nakakatamad bumangon, nakakatamad magligo, parang gusto mo na lang magmukmuk diyan maghapon. Huy, napaka-OA. Yung nakaraan nga ni ho, digay bagyo-bagyo, ganyan, malamig, maulan. Ang niluto ho namin nun ay sopas. Ay imbis ka ako na magsopas na naman kami, ang lutuin naman namin ngayon ayun nga ni hong lomi. Gawa ng alam nyo naman, yun din yung masarap kainin kapag tag-ulan, masarap higupin yung sabaw, talaga namang for the go. Tapos so, sobrang na-excite kami ngayon mga kamangyan, gawa ng marami ho talagang toppings yung alagay namin.
Aba,
Siyempre, overload na overload. Tapos abenta namin to ng 1.5. Hala, bakit naman nagbenta? Masarap po kasi talaga yung lomi mga kamangyan, lalo na ho kapag sobrang daming toppings, talagang nakakabusog. So yung mga alagay ho namin doon na toppings, yung atay, pritong karne, nilagang itlog, lumpiang Shanghai, tapos maraming chicharon. Tapos alagyan mo pa ng sili, kalamansi, chili garlic, tapos pritong bawang, ay talagang panalong panalo. After ko nga niyo mahugasan yung atay at saka yung karne mga kamangyan, ay di nga niyo si paring Junyo. So aget-getin niya dyan yung atay nun nga niyo medyo maliliit-liit laang. Tapos so yung luto na agawin dyan mamaya, ay di yung parang prito-prito laang. Magayon yata si parang Jun, ay parang masarap din ari pampulutan. Baling bumili ng ginsito. Uy, grabe naman, napakaaga pa. Feeling ko nga niyo medyo matatagalan diyan si tatay dahil napakatalas ng kutsilyo. Talaga namang 2 minutes bago makagayat ng isa. Tapos din sa kabilang lamesa, ang dami ho talagang mga gayatin. Aba, ay dun pala ang sa lumpiang Shanghai, ang pagkarami-rami ng mga ano dun ingredients. So, ingredients. Nagsimula na rin ho pala akong magayat din na rin bawang at saka sibuyas na gamitin ho dun sa pagpapakulo noong karne. At alam niyo naman ho na isa talaga yan sa mga sekreto namin. Wow, sekreto pero binuking. Yun nga ni hong inapakuluan muna bago prituhin. Maliban sa mas masarap, syempre mas iba yung pagka-crispy niya. Guys, yung brain parang misis na misis na. Huy, napaka-feeling. Dati ho kasi mga kamangyan, kapag malamig yung panahon o kaya naman ay maulan-ulan, hindi ho kami nakakapagluto agad ng sopas, ng lomi, ganyan. Kasi ho, malayo sa amin yung bayan. Basta yun yung tingin namin ng mga bata pa kami. Sobrang layo ng bayan sa amin. Parang heaven kapag nakapunta ka doon. Huy, pero ngayon na medyo matatanda na kami. Huwag matatanda, akala mo naman. Parang sobrang lapit na ng bayan sa amin, ganyan. Bakit ganun? Ala, napaka-uwi. Pero yun nga niho, nakakapunta lang ng bayan kapag linggo, kapag masimba. Ay, ayun nga niho, kapag malamig ang panahon o kaya naman ay maulan, tapos kunyari mabili ka ng mga panglomi o kaya pang sopas, hindi agad-agad makakapabayan. Gawa ng kahit kami ay may tricycle. Hindi ho agad napunta si tatay sa bayan. Maghintay pa yun ng pasahero. Para sulit yung gasolina, yung biyahe, ganyan. Tapos hindi man yung porkit may isang pasahero ay madiretso na ng bayan. Hindi, apakapuno-punuin pa yung tricycle. Yung halos siya hindi na makapag-drive sa sobrang siksikan. Tapos o kapag nasa bayan na si tatay, o doon na niya mabibili yung mga bili ni nanay, ganyan. Pero minsan nakakalimutan pa niya. Pag hindi nakalimutan, kulang-kulang yung mga binili. Salamat. So ayun na nga, grabe napakaraming pasikot-sikot ng kwento. Di ayun, hindi kami madalas nakakatikim ng sopas, ganyan, ng lomi. Pati wala din naman ho kami pambili. Makakapabili lang ng gayon kapag may budget-budget na ganyan. Medyo nakakaluwag-luwag na kami kapag nakapagluto si nanay ng champurado. Pero ang madalas talaga kapag malamig, kapag tag-ulanin, ang inaluto ni nanay ay yung mga ano, noodles, mga Ciao! Lucky me! Yun talaga naman for the go. Tuwan-tuwa na kami nun. Kasi hindi man yun pampapaka, pang ulam na namin yun sa kanin. Uy! Ay, dari na nga niho, balik muna tayo din, napakaraming kwento. Di nga niho sa pinagprituhan ng atay, dito na rin ho ako magaluto ng lomi mismo. Para siyempre, andun yung lasa, ganyan. Gawa ng yung mantika din na ginamit dito. Yung pinagprituhan ho ng bawang, o diga, grabe, sobrang daming pinagdaanan. Pero ayos lang ho yun para ho mas malasa. Tapos ho, yung pinagpakuluan kanina noong karne, yun yung agamitin natin pinakang sabaw din. O diga, sobrang lasa na niyan. Depende na ho sa inyo kung gaano kadami, kung gusto niyo isang tub, go. Hala, grabe, sobrang dami. Siyempre ho, tansyahan na rin mga kamangyan, depende kung gaano kalaki yung napaglutuan ninyo, kung gaano kadami yung pansit. So, yun lang naman. Salamat. Hala, napaka-OA. Ay, darit pinagsama-sama na nga ni ho ni Ate Tintin, yun nga ni hong agamitin doon sa pagluluto ng lumpiang Shanghai. O diga, napakadami, siksik, diglig at umaapaw. Huy! Alam nyo, dito pala sa lumpiang Shanghai, mabubusog ka na. Hala, wag na ituloy yung pagluluto ng lomi. Damihan na nga ni raw ho nila ng gawa ng lumpiang Shanghai mga kamangyan. Gawa ng madalas talaga kapag nagagawa kami ng gayaan. Sobrang bilis maubos gawa ng pagprito pala ang syempre kasama na dyan yung mga magapapak-papak, ganyan. Tapos ang dami pa namin din ay halos lahat kami may hilig diyan sa lumpiang Shanghai. Kasi alam nyo naman, makakatikim na lang kapag may birthday yan, minsan nauubusan pa. Kaya ho, kapag nakakapagluto kami ng lumpiang Shanghai din sa bukid, oh, ay napakasulit-sulit na namin yung hindi kami mabibitin. Ay, sana all. At habang nagagawa nga niyo sila doon ng lumpiang Shanghai mga kamangyan, ari naman nun si Kuya Julius nyo, ay inagayat-gayat ho, ari nga ni hong karne na pinakuluan kanina. Medyo pinalamig-lamig lang ari kanina mga kamangyan, tapos sabi niya medyo mainit pa rin daw. Sorry. Kailangan ho kasing gayat-gayatin niya ng gayan mga kamangyan para syempre maprito ng maayos. Para hindi lang yung labas, syempre yung loob din, ganyan. Kasi Kuya Umpong na lang daw nga ni ho yung gaprito kasi naka-brown siya ng cup at saka ng jacket. Hala, ano naman connect nun? Dahil nga ni ho nakulo na ari mga kamangyan, edi kinuha ko na rin ho aring Mickey. Tingnan nyo naman ho kung gaano kadami talaga namang isang bilao. Nasa 5 kilo nga ni ho pala ari mga kamangyan at mura din lang, nasa 140 pesos yata yung 5 kilo na yon. Pero hindi naman ho namin nalagay lahat, siguro mga nasa 3 kilo laang. Gawa ng hindi naman ho sobrang laki ng tulyasi namin, eh syempre may mga sabaw-sabaw pa yun, ganyan. Ay baka baga mamaya ay magsiawas ng bonggang-bongga. Abo, ay sayang naman kapag umawas, magagalit si paring Jun. Maya-maya nga ni ho, ay dinilagay ko na rin ho din ari nga ni hong itlog. At grabe mga kamangyan, dyan pala ang sobrang naaamoy ko na ari at talagang ako din ay takam na takam na. Kasi ngayon lang din ho kami makakapagluto ng lomi na medyo bongga-bongga. Wow, bongga-bongga. Kasi syempre madalas yung ano lang, yung simple lang, ganyan. Gusto rin ho pala namin sa lomi mga kamangyan, ayun nga ni hong medyo malapot. Kaya ayan, at utay-utay ko nang nilagay diyan, yun nga ni hong cornstarch na tinunaw ho sa tubig. At dapat ho ay utay-utay lang yung paglalagay mga kamangyan, tas dire-diretso yung halo. Para ho hindi masobrahan, baka mamaya ay sobrang lapot na, ay may iba nang kainin. Aroy ah. At dahil nga ni ho medyo marami-rami ang ginagawa nilang lumpiang Shanghai, hanggang ngayon ho hindi pa rin tapos. Feeling ko mga 3 days sila dito. Hala, 3 days. Sabi ko nga ni ho din kay Julina ay mag-utay-utay na ho na magprito nga ni ho ng lumpiang Shanghai. Para ho habang may nagagawa doon ay may naluluto. Para maya-maya ay may mapapapak na rin kami. <laughs> Pero yung iba ho mga kamangyan na nakikita kong nagaluto ng lomi, sobrang bobongga talaga. Siguro yung mga presyo ng 20,000 Hala, 20,000, napaka-uwi. Masarap din ho kasi talagang kainin yung lomi mga kamangyan. Gawa nga ni ho na mabigat na siya sa tiyan. Para ka na rin talagang kumain ng kanin. Kaya masarap po lagyan niya ng mga lumpia, ng mga chicharon, gayaan.
Kaya masisira
Sira na naman ang diet, mapaparami ang kain.
medyo
Medyo natawa pa nga niya ako din kay tatay mga kamangyan. Gawa ng pagtingin ko, aba ay may daladalang dahon ng saging. Gawa nag-inarte na rin, ayaw na matalsikan ng mantika. Pagtingin ko nga ni rin ho, din sa lomi na inaluto namin mga kamangyan, ay nakuha na rin namin yung luto na gusto ho namin para din eh.
at
Talaga naman nakakatakam yung pagkalapot na rin mga kamangyan. Yung kulo ng tiyan ko parang naabot na hanggang doon sa kapitbahay. Hala, grabe, napaka-uwi. Lalo talaga akong ginutom, lalo na ho sa amoy na rin mga kamangyan. Kada halo ko, patindi ng patindi, ganyan.
at
Dahil nga ni ho, okay naman na rin mga kamangyan, ay di tinawag ko na ho si tatay, kako ay kunin na are. Gawa ng abay, baka naman ma-overcook na. Tapos ayan, pinasalin ko nga nila ho din sa isang lagayan. Gawa ng syempre, alagyan pa natin yan ng mga toppings-toppings, ganyan. Yung mga design-design para lalong nakakatakam.
yung
Ay, grabe, napaka mapagpanggap. So ayan, bali kumpleto na rin ho pala lahat ng alagay mga kamangyan. Aring nilagang itlog, aring atay, aring karne, chicharon, yung lumpia, fried garlic, at saka ho chili garlic. Ay, for the go. So ayan, medyo nakabahan nga na ako sa paglalagay na rin toppings mga kamangyan. Gawa ng ang gusto ko talaga din eh. Ayun nga ni yung medyo mataas-taas.
ay
Yung tipong hindi na namin makakain dahil hindi na namin abot. Hoy, grabe, napaka-uwi. Siyempre kami ay beginner lang, so don't judge us.
siyempre
Hala, siyempre ho, hindi ko naman nilagay lahat-lahat diyan mga kamangyan. Gawa ng hindi ho talaga magkakasya. So, hinati-hati ko talaga yung space para doon sa atay, sa karne, sa nilagang itlog, sa lumpiang Shanghai, binudbud ko lang yung fried garlic.
tapos
Ayan nga ni ho, at sa gitna ko na lang ang alagay aring nga ng mga chicharon.
at
After ilang minutes nga ni ho mga kamangyan, na ilagay ko na lahat ng mga toppings. At yan na lang talaga yung kinaya ng powers, gawa ng nagalaglaga na. So arin na ang ating giant Lomi overload. Uy, siya alam may pagayon. At dahil nga ni ho, okay naman na arin mga kamangyan, aba ay kayo ho ay pumunta na din eh, at kami ho ay sabayan nyo ng kumain.
on.
Ay for the go. So ayun, sobrang excited na nga ni ho kami na matikman arin mga kamangyan.
So
Gawa ng kanina pa talaga kami takam na takam din eh.
bali
Arin na rin ho pala yung pinakantanghalian namin mga kamangyan. Hindi na kami makain ng kanin, promise. Hala, aba, magkakanin ka pa ba ganyaan? Sa sobrang dami na niyaan. Kanina rin ho pala mga kamangyan, si tatay ay bumili nga ni ho ng tinapay.
an
Gawa ng masarap daw yung tinapay nga ni sa Lomi. Sa tunay ho, si tatay talaga ay sobrang hilig diyan.
at mi in
Enjoy na enjoy niya, ganyan. Talagang kulang na lang ay ano, gumawa siya ng music video. Kasi habang nakain parang natutulala-tulala siya, ganun. Huy, at kitang-kita nyo naman sa mga pagmumukha namin diyan mga kamangyan, sobrang nasarapan ho talaga kami din eh. Malasa, tapos saktong-sakto lang yung lapot, tapos yung mga toppings pa.
tap
Ay grabe naman, talagang parang may pang-ulam na.
sabi
Sabi ko pa nga ni ho, parang kahit hindi tag-ulan, hindi taglamig, parang gusto ko na lang maghigop-higop din ng garni. Ano, feeling ko nagalihin na ako. Huy, napaka-advance mo naman. After nga ni ho namin kumain diyan mga kamangyan, ay nag-intindi na ho kami.
man
Gawa na ngayon ho, ay may photoshoot ho kami.
para
Ho dun sa aming gasolinahan. Naks naman.
bali
Bali, di nga ni ho pala kami magpa-picture sa Labedo mga kamangyan. At alam nyo naman kapag mga garni may mga pictorial ganyan, di ni ho talaga kami napunta.
kasi
Kasi syempre talaga naman quality. Huy. Nagulat pa nga ni ho ako din mga kamangyan. Gawa nang nandito pa pala yung mga picture namin at hindi pa daw namin nakukuha. Bali, gift nga daw ho nila ari sa amin. Grabe kayo, salamat. Sobrang kinilig talaga ako din mga kamangyan. Parang gusto ko na maglupagi. Hala, ui. Simpleng photoshoot lang naman ho yung agawin din mga kamangyan. Kaya hindi na kami nagpaayos pa, nagpa-makeup ganyan. Tamang ano lang, lip tint, lip tint. Uy, napaka-feeling. Kailangan ho kasi namin Mga kamangyan, parang kunyari yung may mga discount, ganyan.
Tapos sabi ko, gusto ko may picture natin. Hala, grabe, napakalandi.
Nag-photoshoot din nga niho kami mga kamangyan. Gawa nga niho na may open pa kami na isa pang branch. Ala, grabe. Thank you, Lord. Hindi nga niho biro yung pumasok sa isang business mga kamangyan. Hindi lang sa gasolinahan, kahit na anong uri ng business. And super grateful ko nga niho mga kamangyan na yung partner ko, siya mismo yung ka-business partner ko.
Grabe yun.
Siya din pala yung kasama ko diyan mga kamangyan. Hindi dahil partner ko laang siya, kundi ka-business partner ko talaga. Siya yung kasama kong magplano, mag-invest, ganyan. Sa tunay ho, siya talaga yung abalang-abala sa aming dalawa. Mula sa pag-attend sa mga meeting, pag-hire ng mga tao, pag-iisip ng strategy, may mga problema, siya agad yung natawagan ng mga staff. Ako lang ho yung madalas ninyo nakikita, pero sa likod nun, meron taong abalang-abala, busy-busy, at siya ho yun. So ayun, sobrang sarap talaga mga kamangyan magkaroon ng partner na sobrang supportive. Hindi lang ho sa sayal, yung mga sakit ko sa ulo, siya na yung taga-salo.
Hindi.
Kaya kung nakikita nyo ho ako na ang strong-strong, wow, ang strong-strong.
Kaya mali.
Maliban ho sa family ko, ay dahil din ho talaga yun sa kanya. Kaya kung kailangan nyo ho ng mga payo, lumapit lang kayo sa kanya. The best yan. At ayun nga no, sobrang excited ako na mapakita sa inyo yung result na rin photoshoot.
Uy.
Ay for the go. So ayun mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share ang video. Ano?
Oh.
Siya, hanggang dito na lang ho ang ating video. Tatingnan muna namin yung mga picture-picture din. Bye-bye, love you. Huy!